Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang humingi nga daw po ng tawad ng Toronto Raptors kay Pascal Siakam. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinabi ni LeBron James sa Los Angeles Lakers matapos nilang matalo kontra sa Brooklyn Nets. Ilang araw lamang nga po nakararaan mula nang i-trade ng Toronto Raptors si Pascal Siakam sa Indiana Pacers ay agad na nga po nagsalita dito si Masai Ujiri. Ayon nga po sa kanya mga katrops, hindi naman nga daw po nila pinagsisisihan ang pag-trade nila kay Siakam, sadyang meron lamang nga daw po silang isang bagay na dapat ginawa sa kanilang dating player nang nagdaang off-season. Inamin nga po nito na hindi nga po sila nagkaroon ng magandang komunikasyon ni Siakam nung summer. Sa katunayan, kahit man nga po pwede itong kumuha sa kanila ng maximum contract extension, ay hindi rin naman nga po ready ang kanilang prangkisa na ibigay sa kanya ito since hindi nga po sila willing na mag-commit ng long term kay Pascal Siakam. Kaya sa huli kahit man nga po malaki ang tiwala nila sa kanilang player ay hindi pa rin nga po nila ito nabigyan ng magandang kontrata. Ika nga'y mukhang napabayaan nga po nila ito bigla dahil sa interes ng kanilang team at iyan nga po ang hindi nila dapat ginawa kung nagkaroon lamang sila dito ng magandang komunikasyon. Kaya dahil nga po dyan ay agad-agad na nga pong humingi ng pasensya si Masai Ujiri sa nangyari kay Pascal Siakam. And speaking of Siakam mga katrops, sa kanyang unang game pala nga po sa Pacers ngayong araw, ay nakapagtala na nga po agad siya sa kanyang bagong team ng twenty-one points at six rebounds kontra sa Portland Trail Blazers. Ang kaso lang mga katrops, hindi pa rin naman nga po ito naging sapat para makuha nilang panalo sa kanilang game matapos silang ma-upset ng Blazers sa score na one eighteen to one fifteen. Kaya dahil nga po dyan ay bumagsak na nga pong muli sa twenty-four wins at eighteen losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni LeBron James sa Los Angeles Lakers matapos nilang matalo kontra sa Brooklyn Nets. Bagamat man nga po mga katrops, nakapagtala si LeBron James ng twenty-four points at eleven rebounds kontra sa Brooklyn Nets, ay hindi pa rin naman nga po ito naging sapat para makuha nilang panalo since sobra nga pong nanlamya ang opensa at depensa ng Lakers pagdating ng halftime. Kaya hindi na rin naman nga po napigilan pa ni LeBron James na sobrang madismaya sa ipinakita ngayon ng kanilang kupunan. Inamin pa nga po nito sa kanyang post-game interview na sobra rin nga po silang nahirapan na pahinto ng opensa ng Nets simula nga po na makuha ng mga player nito ang kanilang rhythm. Gumawa rin naman nga po sila ng adjustment sa third quarter at fourth quarter, ngunit sadyang hindi pa rin nga po ito umover at gumana, kaya sa huli natalo nga po sila sa kanilang laban. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay inamin na rin naman nga po ni LeBron James na meron nga po talagang dapat baguhin sa kanilang team, gayong napaka-inconsistent nga po nila sa kanilang mga laro. At simula nga po nang ilabas ni LeBron ang ganyang klaseng pahayag, ay marami na nga po mga fans na naghinala na pumapayag na nga po ito na gumawa ng trade ang Lakers since sobra nga pong nahihirapan pa sila na manalo laban sa mahihinang koponan sa N B A.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.